Alas dose na nga pala na madaling araw at naisip ako ayain si Kyle at saka si L J na pumudtrip naman kami sa may seven eleven. Pero bago yun, umuwi muna ako sa bahay para kumuha sa P C table ko ng konting cash lang. At ayun guys, naglakad nga lang pala kami tatlo papunta seven eleven Don Antonio. Tapos ayun, pagpasok, kumuha na ako ng basket at nagulat nga pala ako kasi may beef pares na pala sa may seven eleven Don Antonio. Tapos ayun, pinakuha ko na yung mga tropa ko kung anong gusto nilang food trip eh. Nung nakapili na kami, agad na pala ako pumunta ng drinks para bumili ng pinaka-favorite kong Bear Brand Sterilized. All goods yan, pampalinis yan. Tapos ayun, pinakuha ko yung mga tropa ko ng drinks na gusto nila. Gusto nga rin pala ni Kyle ng putlong, kaso sa kasamaang palad, wala na nga palang tinapay kaya naisipan ni Kuya Guard na lagyan to. Shoutout sa'yo, bossing, at kahit hindi pa nga mainit yung tinapay, kinuha na nga pala ni Kyle yan kasi sanay sa malamig yan eh. Kumuha nga rin pala sa L G tapos hinanap niya yung guhit ng tinapay. Grabe, lupit maghanap ng guhit. Tapos eh, kukuha nga rin pala ako ng siopaw ko na bola-bola. Tapos eh, pagpunta ko ng counter, nagpa-shoutout pa si Kuyang cashier.
Shoutout pala sa may birthday ngayon, si Ma'am Mira at si Kuya Fred. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Basta kami seven eleven pa rin.
Kaya maglasing daw kayo ha. <laughs> Tapos ay isa-isa na nga palang pinans yung mga napamili ko. Sakto five hundred plus lang kaya may tira pang sukli sa one K ko. Tapos ay shoutout nga rin pala kay pareng Tom. Tapos ay may isa pa nagpa-picture sa atin, shoutout sa tropa. Ang dami nga pala kumakain sa loob ng seven eleven kaya naisipan namin na dito na lang kainin sa may loob ng Don Antonio yung mga nabili namin na food trip. Tapos ayun, kanya-kanya na nga pala kami kuha ng mga pagkain namin para maka food trip na kami. Tapos ay nagulat ka pala ako guys kasi may beef pares na pala sa may seven eleven. Kaso lang hindi to only sabaw katulad ng mga kanto pares. Pero kung serving naman yung pag-uusapan, panalo din naman to. Ang lambot nga pala ng laman nito guys at saka malasa talaga.
Hmm. Pares talaga yung lasa. Ano? Hmm. Sarap nga. Hmm. Ayan oh. Lambot niyan.
Uy, taba.
Hmm. Panalo.
Ito nga pala yung dating favorite ko sa may seven eleven, yung pork liempo. Kaso lang hindi marunong si Kyle, hindi nanghingi ng toyo mansi. May chili oil pa nga pala yung seven eleven guys, kaso hindi nanghingi si Kyle. Kaya ayan na lang yung pinudrip niya, plain na pork liempo. Pero talaga malasa naman yan guys. Kahit walang toyo mansi, eh talagang all goods yan. Pag may natitira akong ganyang ulam, eh talagang pinupulutan ko, bumibili pa ako ng Red Horse eh. Etong lechon paksiw naman yung napili ni L J guys. Eh favorite ko nga rin pala to kasi sobrang daming sarsa. Nako, sigurado kulang yung isang kanin mo dito kapag ito yung ulam mo. Bukod dun, sobrang lambot pa na naman kaya talaga masarap to. Ayun. Uy, no. Yan. Oh. Yan o. Tanggalin muna natin ito sa gabal to eh. Ito mainam to eh. Sauce. Ay, sauce.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. May chorizo pa pare, may chorizo.
Ay puta na. Uy.
Hmm.
Ano?
First bite pare.
Pula yung ulo.
Uy.